Ah, hello mga master, JLOS Tailored po at welcome. Sa video na ito mga master, ang aking isi-share sa inyo ay ating sasagutin ang katanungan na uh, bakit Diyos si Jesus? Diyos si Jesus? Bakit uh, sinasabi na siya ay makapangyari, makapangyarihang Diyos, Hari ng mga hari, at Panginoon ng mga Panginoon na nasusulat sa Bible mga master. So yan yung ating sasagutin at ating uh, ang, uh, i-explain mga master. At bago yan, mayroon din kasing tanong ng iba, iba namang hindi naniniwala na si Jesus Christ ay Diyos. Kung siya ay Diyos, bakit sinabi ng Diyos Ama na nasusulat sa Bible sa Isaiah chapter forty-three verse ten, nang sabi doon, walang ibang Diyos maliban sa akin. So ibig sabihin, kung Diyos nga si Jesus Christ, so dalawa na ang Diyos. So ibig sabihin, mali ang Diyos Ama na sinasabi niyang walang ibang Diyos maliban sa akin. Kasi kung Diyos si, si Jesus Christ, eh, merong iba. So, hindi, hindi pwedeng ganon. At uh, kung Diyos nga naman si Jesus Christ, bakit sinabi niya na siya ay tao? Hindi niya sinasabing siya ay Diyos. <clears throat> At isa pa, bakit sinabi ni, bakit si Jesus Christ ay napagod, nagutom, nauhaw, at namatay? So, mayroong bang Diyos na namatay? So, yan po ang ating isa pang sasagutin mga master at ating ipapaliwanag. So, ang unang sasagutin natin at, at ating ipapaliwanag ay bakit Diyos si Jesus Christ. So ngayon, babasahin natin sa Bible, sa Isaiah chapter uh, nine verse six mga master. Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, prinsipe ng kapayapaan. So, sinabi dito mga mas, mga master na uh, isisilang, isinilang ang isang sanggol. So, wala namang ibang isinilang na sanggol kundi si Jesus Christ. So, yun yung uh, pagsilang sa kanya. At siya ay uh, ibibigay sa kanya ang pamamahala at tatawagin kahanga-hanga at makapangyari, makapangyarihang Diyos. So, ibig sabihin, Diyos siya kasi uh, sinasabi nga na makapangyarihang Diyos eh. Walang hanggang Ama, prinsipe ng kapayapaan. So, nandun yung makapangyarihang, makapangyarihang Diyos. So, ibig sabihin, nasa kanya ang pagiging Diyos. Kasi sinasabi doon na makapangyarihang Diyos eh. So, ibig sabihin, nasa kanya ang pagiging Diyos. So, Diyos nga si Jesus Christ. Ngayon, basahin naman natin sa Revelation chapter twenty-two, verse twelve. At sinabi ni Jesus, makinig kayo, darating na ako. Dala ko ang gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas. So sinabi dito ni Jesus Christ na siya ang darating. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang simula at ang wakas. So siya ang Alpha at ang Omega. So ngayon, ano ba, ano ba ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas? So ngayon naman, babasahin naman natin ang uh, Revelation chapter twenty-one, verse six hanggang seven. So, at ito ang sabi, ito ang mababasa natin. Sinabi rin niya sa akin, naganap na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Ang sino mang nauuhaw ay bibigyan ko ng tubig na walang bayad mula sa bukal na nagbibigay buhay. Ito ang makakamtan ng magtatagumpay. Ako'y magiging Diyos niya at siya namay magiging anak ko. So sinabi dito na siya ang Alpha at ang Omega, ang uh, simula at ang wakas. So alam naman natin na ang simula, ang Alpha at ang Omega at ang simula at ang wakas na nababasa natin sa chapter twenty-two verse twelve na si Jesus Christ. Na sinabi dito sa chapter twenty-one verse six hanggang seven na siya ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. At sinabi dito sa chapter sa verse seven na ito ang makakamtan ng magtatagumpay. Ako'y magiging Diyos niya at siya namay magiging anak ko. So ibig sabihin nga, siya nga ang siya nga ay magiging Diyos natin. So ibig sabihin, nasa kanya nga ang pagiging Diyos. So Diyos nga natin si Jesus Christ. So yun po mga kapatid, na kung bakit siya ay Diyos si Jesus Christ. So basahin naman natin sa Revelation chapter one verse eight. Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng makapang ng Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang kasalukuyan, nakaraan at darating. So dito po mga, mga master, maliwanag po na si Jesus Christ nga na, ay, na makapangyarihan uh, sa lahat. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat. So, si Jesus Christ nga ay Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat kasi siya ang Alpha at ang Omega. So ngayon naman, babasahin natin ang uh, Revelation chapter one verse seventeen to eighteen.
So dito ko na lang babasahin sa may ako ang simula. Sinabi dito, ako ang simula at ang wakas at ang nabuhay. Namatay ako, ngunit tingnan mo, ako'y buhay ngayon at mananatiling buhay magpakailanman. So dito, sinabi nga dito na siya ang simula at ang wakas. So Jesus Christ ang simula at ang wakas, ang nabuhay at namatay. So siya nga yung namatay, na naging ta- tao at namatay. O, sinabi nga niya na siya ay namatay. So, pero siya ang simula at ang wakas. So Jesus Christ nga ang simula at ang, at ang wakas. Siya ang Alpha at ang Omega. Pero nasa kanya ang pagiging Diyos. So siya ang, maging, siya ang uh, Diyos natin na makapangyarihan sa lahat. At ngayon naman, basahin naman natin ang Revelation chapter seventeen verse fourteen. Makikidigma sila laban sa kordero, ngunit tatalunin sila ng kordero sapagkat siya ang Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari. So dito mga kapatid, mababasa natin na siya ang kordero ng Diyos, Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari. Sa Revelation chapter seventeen verse fourteen mga, mga master. So siya po ang kordero, Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari. So alam naman natin na si Jesus Christ ang tinawag na kordero. So mababasa naman natin yan sa Juan one, Juan chapter one verse twenty-nine. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumapit sa kanya. Sinabi niya, tingnan ninyo, siya ang kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. So yun nga po mga kapatid, mga master, na si Jesus Christ ang kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. At ang kordero ay hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ayun po mga master. So siya ang Alpha at ang Omega, siya ay makapangyarihang, makapangyarihang Diyos, siya ay magiging Diyos. So nasa kanya nga ang katangian ng isang Diyos, mga, mga master. So ngayon naman, ngayon naman mga master, na nasagot na natin na kung bakit si Jesus Christ ay Diyos, bakit siya ay makapangyarihan sa lahat, bakit sa Panginoong uh, Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari. At yun po yung ating sagot mga, mga master sa nababasa natin mula sa Revelation at sa iba pang uh, teksto natin nabasa ngayon mga master. Ngayon naman, ipapaliwanag naman natin yung tanong ng karamihan ng iba na kung bakit sinabi ng Diyos Ama na walang ibang Diyos maliban sa akin. At siya ay nabatay, nabuhay, nagutom, napagod, at uh, nauhaw. So, noong sinabi, noong sinabi ng Diyos Ama na walang ibang Diyos maliban sa akin, Sinabi niya po ito noong panahon na hindi pa ipinakilala ang kanyang bugtong na anak. Hindi pa ipinanganak si Jesus Christ, hindi pa niya ipinakilala. Kaya noong panahon na yon, hindi pa hindi pa niya ipinakilala ang kanyang bugtong na anak, hindi pa isinilang, hindi pa niya isinugo. Kaya noong panahon na yon, isa, nasabi ng Diyos Ama na walang ibang Diyos maliban sa akin dahil hindi pa ipinakilala ang kanyang bugtong na anak para magiging Diyos natin, makapangyarihan sa lahat, hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya nung ipinanganak na si Jesus Christ, dito na po nagsimula ang pagiging Diyos ni Jesus Christ sa atin, na kung saan ibinigay sa kanya ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. At ginawa na siya ng Diyos Ama na Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga Hari, makapangyarihan sa lahat, tagapagligtas, siya ang daan, uh, siya ang pinto, siya ang bunga, siya ang salita, na kung ano yung inano ng sinabi sa kanya ng Diyos Ama, yun po yung kanyang uh, nagiging uh, sa kanya mga, mga master. Kaya po sa natin, nagiging Diyos na, naging makapangyarihan sa lahat, siya na yung ating Diyos, ating uh, hari ng uh, ating hari, dahil ipinakilala na po siya ng Diyos Ama. Nung time kasi na yon, na hindi pa nakilala, kaya sinabi pa ng Diyos Ama na walang ibang Diyos maliban sa akin, dahil hindi pa niya nga niya ipinakilala ang kanyang bugtong na anak. So nung time na ipinakilala na, na isinilang na nga si Jesus Christ, doon na siya nakilala as uh, ating Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, hari ng mga hari, at uh, Panginoon ng mga Panginoon. At ibinigay na nga sa kanya ang kapangyarihan sa langit at sa lupa at sa lahat, mga master, sa mga master. Kaya, yun po ang nasabi ng Diyos Ama. So ngayon, siya na po ang ating Diyos, si Jesus Christ, kasi ibinigay na po sa kanya ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. So ngayon naman mga master, ang ating ang ipapaliwanag naman natin ngayon ay kung bakit sinabi ni Jesus Christ na siya ay tao, siya ay anak ng tao, siya ay napapagod, na nasusulat sa Biblia, siya ay nagutom, siya ay nauhaw, siya ay nakatulog, at siya ay namatay. So kaya po siya ay sinabi niya na siya ay tao o anak ng tao dahil siya po ay nagpakatao. Ipinagpakatao po siya ng Diyos Ama. Pero sa kanyang pag, pa, sa kanyang uh, pagpakatao, taglay niya pa rin ang katangiang taglay ng isang Diyos, mga master. So kung siya ay uh, nagutom, nauhaw, napagod, dahil po ay taglay po niya ang katangian ng isang tao. Pero mayroon pa rin siyang katangiang taglay sa pagiging isang Diyos na na wala sa isang ordinar, ordinaryong tao ka lang. So kasi si Jesus Christ kasi ay Diyos siya na nagpakatao, kaya mayroon pa rin siyang taglay na kapangyari, na kapangyarihan o uh, ng isang uh, Diyos, mga master. Isa na lamang po nito ay yung nagpapaalis ng mga kasalanan, nagpapatawad ng mga kasalanan.
at uh, nakakagawa ng mga himala. So alam naman natin, ang pagpapatawad ng kasalanan ay Diyos lamang po ang nakakagawa. Hindi po kayang gawin yon ng isang ordinaryong tao. Diyos lamang po ang nakagawa ng pagpapatawad ng iyong mga kasalanan. At hindi lamang po, nakagawa din po si Jesus Christ na kaya niyang iakyat sa langit ang isang uh, tao. Kaya niyang isama sa kanyang kaharian ang isang tao na hindi po kayang gawin ng isang ordinaryong tao. So kaya po niya nagagawa yung kaya niya mag-akyat sa langit dahil siya po ay uh, taglay niya ang pagiging isang Diyos. At mababasa naman natin yan sa Bible, sa Lucas chapter twenty-three verse forty-two to forty-four. Dito mababasa natin, at sinabi pa rito, Jesus, alalahanin mo kapag na naghahari ka na. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayon sa paraiso. So, ito yung uh, kanyang, nung si Jesus Christ ay ipinako sa cross, mayroon siyang dalawang katabing makasalanan. Ito yung sinabi ng isang makasalanan na na kapag naghari ka na, alala, alalahanin siya. At sinabi ni Jesus Christ na isasama kita ngayon sa paraiso. So sinabi ni Jesus Christ na ang alam naman natin ng paraiso ay ang langit. So, tao si Jesus Christ, pero kaya niyang uh, dalhin ang isang tao sa langit. Dahil yun nga po, ay taglay niya ang katangian o ang kapangyarihan ng Diyos o isa kasi siyang Diyos, mga master. At basahin naman natin sa Mateo chapter nine verse two. Pagdating doon, dinala sa, sa kanya ang ilang tao ang isang paralitikong nakaratay sa higaan. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinapatawad ka na sa iyong mga kasalanan." So dito mga master, kahit si Jesus Christ ay nagpapatawad ng mga kasalanan. So ang pagpapatawad ng mga kasalanan ay Diyos lamang po ang makakagawa nun. Ibig sabihin, dahil po yun taglay ni Jesus Christ, ang katangian ng isang Diyos, kaya po siya nakapagpatawad ng kasalanan sa isang makasalanan. So kaya po niya nagawa yon. So dito po mapatunayan natin na si Jesus Christ nga ay nag, nagagawa niya ang gawain ng isang Diyos. Dahil siya ay Diyos, nakapagpatawad ng mga kasalanan, kaya niya maakyat sa langit, at kahit ang mga hula ng isang tao, gaya ni Juan na hinulaan niya kung ano magiging kapalaran, at maging ang buhay ni Jesus Christ, alam niya kung ano ang kanyang kapalaran, na mamamatay siya at pagkatapos ng tatlong araw ay muli siyang mabubuhay. Dahil nga po, ay taglay po niya ang katangian ng isang Diyos na kapangyarihan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. So, ito po mga master, napatunay lamang po na ang pagiging tao ni Jesus Christ, dahil po yun sa kanyang pagiging, uh, dahil po yun sa ipinagpakatao sa ng Diyos Ama, na kailangan niya magtaglay ng katangian ng isang tao. Pero sa kanyang pagiging tao, taglay niya pa rin ang katangian ng isang Diyos. Dahil, yun nga po, nagawa niya ang, ang gawain ng isang Diyos na magpatawad ng mga kasalanan, uh, magdala ng uh, sa langit ng iba, ng ibang tao, na Diyos lamang ang nakagawa na hindi pwedeng gawin o hindi kayang gawin ng isang ordinaryong tao lamang. Diyos lamang po ang nakagawa ng gaya ng ginagawa ni Jesus Christ. So kaya po mga, mga kapatid, uh, si Jesus Christ po ay napatunayan po natin ngayon na siya po ay Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, makapangyarihan sa lahat. So sana po naintindihan po natin ang, ang ating paliwanag ngayon mga master kung ano po, kung bakit nga si Jesus Christ ay Diyos, bakit siya makapangyarihan sa lahat, bakit siya hari ng mga hari, at bakit siya Panginoon ng mga Panginoon. So ngayon po, hanggang dito na po ang ating uh, video mga master. At sana po ma-share po natin ito sa ating kapwa na nalilito pa kung si Jesus Christ ba talaga ay Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. At siya ang ating magiging Diyos, tagapagmana ng langit at ng lupa at sa lahat. Dahil ibinigay na po sa kanya ang kapangyarihan ng lahat ng Diyos Ama. So hanggang dito na po mga master, maraming pong salamat at God bless po sa ating lahat.